Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ah, bro.
Ayun.
Magandang gabi po, bro Jando.
Oh, good evening.
Uh, may tanong lang sana po ako.
Sige, go. Ano tanong, bro?
Eh, tungkol dun sa ano, ano bang pwedeng gawin ko dun sa pinsan ko sa probinsya na certified talagang mangkukulam sa mangbabarang?
Uy.
Eh, nandito ngayon ako sa Manila. Gusto ko, mag, pag nagretiro ako, mayawa ang Diyos, uwi ako ng Talibon sa Bohol. Kaso magiging kapitbahay ko yung pinsan ko na mambabarang ako. Marami nang pinatay, bro Jando. Ultimo yung nanay niya, pinatay sa Mindanao. Tapos, yung kapitbahay niya, tiya niya, saka yung asawa niya, pinatay, pinagsabay pa. Pati pa yung asawa ng kapatid ko, bigla na lang natumba. Nagkautang lang ng isang libo nung siningil sa anak. Kasi pati mga anak, tinuruan ng nanay paano mangkulam ang barang. Nalaman kasi lima anak niya, lima anak niya, tapos yung isa hindi tinam, hindi tumanggap sa itim ng kapangyarihan doon sa nanay niya, mangkukulam, mangbabarang.
Babae yan?
Kaya nalalaman tuloy sa tao doon na certified nga ang nagpap- magpapatay ng kukulam ng barang, yung, na, yung nanay niya. Ngayon, ang tanong ko, paano ba? Kasi hindi pwede palang may demanda talaga yung ganyan eh, kasi ano eh, pwede ka bang sugurin nun, magdala ko ng pare na exorcist?
Uh, Brother Wendell?
Yun ang, ano bang gawa ko doon?
Okay, Brother Wendell?
Uh, tungkol diyan, kailangan talaga na yung yung sinabi niya na mangkukulam ay willing na magpa-process. So wala siyang magawa kung yung mangkukulam na yan ay kung totoo man na willing ba siyang magpa-process. Tandaan natin na during the institution of the Holy Eucharist, si Judas na possessed. Pero bakit hindi pinaalis ni ng Panginoong Hesus ang demonyong pumasok kay Judas? Dahil hindi willing si Judas. Kaya iyon ang problema, no? Paano pa, paano mapaalis sa kanya ang naturang kapangyarihan kung siya mismo di willing at pumipili na talaga sa demonyo? Yun po, Brad Jando.
Ayun, brother.
Yun nga po bro eh. Kasi ang problema ko ngayon, pati patuloy mga anak niya, tinuruan at tinanggap pa. Pwede lang sa isa na umayaw.
Pero tanong niya, Brother Wendell, anong gagawin niya, Brother Wendell?
Ngayon,
Pag uwi niya ng Bohol daw, magiging kapitbahay sila.
oo.
O de, uh, dapat yung buong pamilya niya ay pagsikapan talagang nasa estado ng grasya ng Diyos. Yung proper faith, proper disposition of morality, and a state of grace. Uh, rosary together with the family para di sila matamaan kung, kung ano man ang mga demonic attack.
Mm, kasi yan problema ko ngayon bro Jando kasi, uh, bro Wendell kasi, eh, an- paano na lang kaya kung ano, imagine yung kapatid ko na namatay na lang asawa niya, tinira, wala, walang sakit, natumba na lang. Sabi ko, grabe kapangyarihan pala nito talaga. Eh, yung nagturo daw sa kanya, galing Siquijor. Pwede pa isa, bro.
Sige, go ahead.
Ah, yung ano, tanong ko bro, Wendell ulit, yung di ba yung mga mangkukulam din, nagdadasal din ng Our Father ni nila, dasal ng simbahan. Bakit ba sila pinapakinggan ng ano? Pinakinggan kanilang dasal?
Una, paano po natin masiguro na yung kanilang dasal ay pinakinggan? Tandaan natin na even during the time of Jesus, si Judas ay apostolis din. Pero nasaniban. No? Bakit nasaniban? Dahil kahit siya'y apostolis, kahit siya'y obispo, pinili talaga niya ang kasalanan. Ayun din ang mga uh, nag albularyo, meron silang mga imahe, nagsisimba pa yan.
Opo.
Uh, dahil ang demonyo ay talagang napakatuso at Pandaraya talaga. Kung tingnan natin, pakibasa ikalawang uh, Korinto Kapitulo dose, kin, uh, dose hanggang kinse, Brajendo.
Ano yung Brother Wendell? Ikalawang Korinto
Ikalawang Korinto Kapitulo onse, versikulo dose hanggang kinse.
onse, dose hanggang kinse. Ang sabi ganito. Ikalawang Korinto onse.
Mm.
Okay, ganito sinasabi. At patuloy kong gagawin ang ginagawa ko ngayon upang mawala ng batayan ang pagmamalaki ng iba na ang paglilingkod nila ay tulad ng aming ginagawa. Ang mga yan ay mga huwad na apostol, madadayang manggagawa at nagpapanggap ng mga apostol ni Kristo. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod ng katwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa.
So, napakalinaw yan. Ibig sabihin, kahit pa nasa loob tayo ng simbahan, ngunit nagiging syncretism ang practices natin. Anong syncretism? Maliban na naniniwala tayo sa Diyos, pero meron din tayong paniniwala na sa demonyo na ipinagbabawal ayon sa Catechism of the Catholic Church twenty-one sixteen, twenty-one seventeen, at meron pa mga superstitious, uh, superstition o superstitious belief ayon sa Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-eight. Ayon, mariing ipinagbabawal. So ang kaso ay syncretism at magiging occultism, and occultism is Satanism.
Yun. Uh, brother, ano?
Okay. Okay. Eh, pwede pa isa, Bro Zando, isa na lang.
Sige, go ahead bro, go ahead.
Ah, yung bahay namin bro sa probinsya din, naalala ko, pinaduguan ng papa ko bago itayo yung bahay namin. Tapos, yung mga malaki-laki na ako, lagi nagkakasakit yung papa ko. Dumating na yung panahon na muntik na siyang ma- mamatay. Pero sa awa ng Diyos naman, nakarecover siya. Pero ngayon ko narinig sa punto por punto nga, yung ganun pala, may akibat na sakripisyo. Kaya, tapos, ang papa ko ngayon, buhay pa naman sa awa niya, kaso ang mama ko patay na, yun ang namatay.
Hmm.
Eh, pa- paano pa, nandoon pa kaya yung ano nun bro, yung <coughs> yung occultism na, na, na pagpagdugo doon? Kasi nagpagdugo, alam ko nagpadugo talaga eh. Tapos parang hindi pa na-bless ng pare eh.
Okay? Uh, Brother Wendell?
Una, yung mga nagpadugo dapat maikumpisal nila ang occultism na practices. Ma-renounce nila, general confession talaga. At ikalawa, dahil meron ng consecration sa naturang bahay, so walang epekto ang blessing dahil nauna ng uh, inaalay sa demonyo sa pamamagitan ng blood compact sa pagpadugo. So ano dapat gawin? Uh, dapat i-break ang consecration sa pagpadugo sa naturang bahay at bago, bago pagkatapos diyan, i-bless ng pare. So pare ang mag-break sa consecration, exorcist mismo, maraming exorcist diyan sa Bohol. Uh, ang mag-break sa consecration at ang mag uh, sagawa ng blessing. Pero bago dyan, dapat general confession sa lahat ng mga nakatira sa naturang bahay.
Okay bro, di pala pwedeng please agad. I-ano mo na siya. Umpisal mo na lahat.
Yes, dapat isarado yung pwedeng, yung mga bukas na bahagi sa buhay. Dahil kung hindi masarado yung mga bukas na bahagi sa buhay, ay delikado talaga na pag i-break ninyo ang consecration, pero may bukas pa na bahagi sa buhay, doon kayo ititira sa ating spiritual na kalaban.
Mm. Okay bro. Sige bro. Salamat po bro Wendell.